Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at pitumpu't isa hanggang limandaan at pitumpu't lima. Kabanata limandaan at pitumpu't isa. Hindi nagtagal, lahat ay sumakay sa maraming sasakyan, at pumunta sa napakatalino na club. Kahit na ang guro ni Jacob ay napakatanda na, bihira para sa lahat na magtipon ng isang beses, at hindi matanggihan ang mabait na paanyaya ng lahat, kaya nagpasya siyang sumama sa kanila. Si Charlie at Jacob ay sabay na nakaupo sa isang taxi. Galit na bumulong ang matandang guro. Ang awkward talaga nitong Panming. Hinahabol niya ako, galit talaga ako. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Dad, kung hindi ka masaya, umuwi na lang tayo. Hindi, bumulong si Jacob. Hindi pa ako nakapunta sa Brilliant Club, bakit hindi ako pumunta para tingnan ang mundo? Tumango lang si Charlie na walang magawa. Pagdating ng mga tao sa Brilliant Club, nagtipon muna sila sa hall. Sa bulwagan, ang lahat ay namangha sa karangyan ng Brilliant Club. Ang sobrang marangyang palamuti dito, ay lumampas sa kamalayan ng mga tao sa Entertainment Club. Ang matandang guro, si Jacob, ay nagulat din at hinangaan ng paulit-ulit, hawak ang kanyang mobile phone, hindi nakalimutan na mag-post sa bilog ng mga kaibigan upang ipakita. Ipinaliwanag ni Gian Jones sa lahat. Mga tiyo, ang Brilliant Clubhouse na ito ay may labinlimang palapag. Kung mas mataas ang palapag, mas mataas ang mga kinakailangan sa kwalipikasyon para sa pagiging miyembro. Kung ang mga itaas na palapag ay umakyat, ang kapangyarihan ay hindi maabot ang isang tiyak na antas. Walang paraan para umakyat, kahit na ang pinakakaraniwang unang antas, nagkakahalaga ito ng higit sa isandaang libo upang ubusin ang cash wall sa isang pagkakataon, at ang mga ordinaryong tao ay hindi kayang bayaran ito. Sunod-sunod na nagulat ang lahat. Ito ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa higit sa isandaang libo na dumating ng isang beses. Ang isang karaniwang pamilya na may tatlo, ay maaaring hindi kumita ng napakaraming pera sa isang taon.
Ang ganitong uri ng pagkonsumo ay talagang hindi abot kaya para sa mga ordinaryong pamilya. Kinuha ni Gian Jones ang kanyang membership card, sa mga mata ng paghanga ng lahat. Ang card na ito ay kulay pilak, napakaganda ng pagkakagawa, at kumikinang ng maliwanag. Habang inaabot ang card sa front desk, sinabi niya sa lahat. Huwag niyo akong tingnan, ito ay isang premium membership card lamang, ngunit hindi mababa ang level sa membership card. May ordinaryo miyembro sa ibaba. Maaari akong pumunta sa ikapitong palapag ng clubhouse at sa ibaba. This time gagawin ko, diretsyong dalhin ang lahat sa ikapitong palapag. Sa sinabi nito, idinagdag niya. Ang pinakamababang pagkonsumo sa ikapitong palapag ay tatlong daang libo na sobrang maluho. Ibinaling ni Panming ang kanyang ulo sa oras na ito, at buong pagmamalaking sinabi kay Jacob. Jacob, dapat ay hindi ka pa nakakapunta sa ganitong high-end na lugar. Sa pagkakataong ito, ikaw ay nalantad, at ito rin ay nagbibigay sa iyo ng pananaw sa pamumuhay ng nakatataas na uri. Lantian ang mukha ni Jacob at sinabi niya, ito ay parang isang taong hindi pa nakakita nito. Sabihin mo, tao rin ako na nakakita ng malalaking eksena. Tumawa si Panming, hahaha, anong malalaking eksena ang nakita mo? Nakapunta ka na ba sa Brilliant Club? Nagpalipas ka na ba ng oras dito? Sabay hindi nakaimik si Jacob. Bago pa man bumagsak ang pamilya Wilson, wala siyang kakayahan na makarating sa ganoong lugar, hindi banggitin na ang pamilya Wilson ay bangkarote na ngayon. Sa makatuwid, maaari lamang umamin si Jacob sa payo. Sa oras na ito, kinuha ni Gian Jones ang membership card, pumunta sa front desk at sinabi sa receptionist. Maghanda ka ng kahon sa pitong palapag para sa akin. Lahat ng pagkonsumo ay sagot sa aking card. Kabanata limandaan at pitumpu't dalawa. Nagsorry ang waiter at nagsabi, Sir, I'm so sorry. Ngayon, ang aming pitong palapag na kahon ay puno na. Sa kasalukuyan, sa antas ng iyong membership card, mayroon lamang tatlong antas. Gusto mo bang pumunta sa ikatlong palapag para sa pagkonsumo? Galit na sinabi ni Gian Jones. Pinapapunta mo ako sa ikatlong palapag? Maaari bang maging karapat-dapat ang ikatlong palapag sa aking pagkakakilanlan? Kung pupunta ako sa ikatlong palapag, ano ang iisipin ng iba sa akin? Humingi ng paumanhin ang waiter. Wala talagang paraan ngayon, dahil ang mga kahon sa ikaapat hanggang ikapitong palapag, ay nai-reserve ng maaga. Hindi ka nagpareserba ng maaga, kaya walang paraan. Sinabi ni Gian Jones. Dahil wala na ang ikapitong palapag, maaari mo na lang akong bigyan ng libreng upgrade service, at hayaan mo akong pumunta sa ikawalong palapag.
Ito ba ay laging okay? Ipagpaumanhin niyo po, Ginoo, seryosong sinabi ng waiter. Ang aming napakahusay na club membership card ay pwedeng i-downgrade pero hindi pwede sa upgrade. Ibig sabihin, ang iyong premium membership card ay maaari lamang umabot sa pitong palapag, pagkatapos, maaari ka lamang sa consumption sa loob ng una hanggang ikapitong palapag, hindi ka dapat pumunta sa ikawalong palapag. Ito ay isang mahigpit na tuntunin sa ating Brilliant Club. Sumimangot si Gian Jones at mayabang na sinabi, kung gayon ay wala akong pakialam, kailangan mo akong ilipat sa labas ng sa ikapitong palapag, para sa anumang sasabihin mo, o bigyan mo ako ng solusyon sa ikawalong palapag. Mukhang nahihiya ang waiter at sinabing, Sir, ang ikawalong palapag ang may enjoy ni V I P at senior V I P members. Hindi sapat ang iyong antas, at mayroon kaming malinaw na mga regulasyon dito, na walang maaaring lumampas sa antas upang mag-book ng isang pribadong silid. Regulasyon, tuntunin ng iyong tiyuhin. Gusto ko ngayon ng silid sa ikapitong palapag, hindi mo ito malulutas para sa akin? Batas ba ng Diyos, na wala kang mga customer dito? Humingi ng tawad ang waiter at sinabi, Sir, there's really no way, unless makakahanap ka ng kaibigan, na may mas mataas na antas ng membership card, at hilingin sa kanya na tulungan kang mag-book ng isang kahon sa taas na palapag. Tumaas ang kilay ni Gian Jones. Gian, maghahanap ng kaibigan? Tama, magalang na sinabi ng waiter. Kasi karamihan sa mga miyembro natin dito, ay ordinaryong mga miyembro at matatandang miyembro, may kakulangan ng mga kahon sa ibaba ng ikapitong palapag, ngunit may mga bakanteng kahon sa ikawalo hanggang ikalabing apat na palapag. Kung makakahanap ka ng V I P member, maaari ko itong i-set up sa ikasampung palapag. Kung ito ay isang premium na V I P, maaari mo itong i-set up sa ikalabing apat na palapag. Nagnganga ang ngipin ni Gian Jones at ngumiti. Okay, gusto mo akong maghanap ng mga kaibigan, di ba? Okay, to tell you the truth, I am very familiar with Mister Orville, but he is a V I P member na maaaring pumunta sa ikasampung palapag. Maaari kong tawagan si Orville at hilingin sa kanya na buksan ang isang box para sa akin. Ngunit kailangan mong pag-isipan ito ng maaga at masaktan ang kapalaran ni Orville. Hindi nakita si Charlie ng batang babae na tauhan dito. Ginagawa nila ang lahat ayon sa mga patakaran ng club. Bakit nananakot ba siya? Nagbanta rin siya na papaunahin si Orville. Hindi ba ito ay isang pekeng tigre? Kaya lumapit si Charlie at sinabi sa kanya, Mister Jones, huwag mong ipahiya ang isang batang babae dito.
Hindi masama ang ikatlong palapag. Maging ang unang palapag ay sobrang maluho na. Hindi na kailangan ng ikapitong palapag o ang ikawalong palapag. Sumulyap sa kanya si Gian Jones at sinabing may pagkadismaya. Para sa iyo, nakaupo sa lobby ng Brilliant Club at pag-inom ng isang baso ng pinakuloang tubig, ay ang pinakamalaking kasiyahan, ngunit para sa isang taong may pagkakakilanlan tulad ko. Sinasabi na ang pagpunta sa alinman sa mga kahon, sa ibaba ng ikapitong palapag para sa pagkonsumo, ay iniinsulto ako. Ngumiti ng walang pakialam si Charlie at sinabing, okay lang, hindi na kita pakikialaman, anyway, ito ang huling beses na makarating ka sa Brilliant Club. Halos makuha mo na, anong uri ng bisikleta ang gusto mo? Sumimangot si Gian Jones at nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Ngumiti si Charlie at sinabing, nakalimutan mo ba ang sinabi ko sa'yo? Magdadala ka ng semento sa construction site, sa loob ng dalawampung taon. Ito ang huling beses na makarating ka sa Brilliant Club. Sana ubusin mo na ang sarap sa ikatlong palapag ngayon. Wala kang ganitong pagkakataon sa buhay mo. Galit na galit si Gian Jones at nagmura. Charlie, right? I'm so fucking showing your face. Kung ito ay hindi para sa mga kaklase ng biyenan ko at ang biyenan mo, kaya mo bang pumunta sa Brilliant Club? Katulad mo, kung wala ako, hindi ka makapasok, masasabi mo pa rin ito sa akin ngayon, tama ba? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, bueno, bigyan kita ng limang minuto. Kung hindi ka gumawa ng desisyon, pagkatapos ay gagawa ako ng desisyon para sa iyo. Ngumisi si Gian Jones. Ikaw ang gagawa ng desisyon para sa akin? Ano ka ba, papayagan kita kung ito ang mas mataas na klase. Tutal, kinuha niya agad ang cellphone niya at tumawag. Sa sandaling ginawa ang tawag, si Gian Jones ay nagbago sa isang nakakabigay puri na hitsura at tono, at magalang na sinabi. Hello, Mister Orville, ito si Gian Jones, gusto ko sanang humingi ng pabor sa iyo. Kabanata limandaan at pitumpu't tatlo. Nasa Classic Mansion si Orville sa oras na ito. Ngayong gabi, nag-book si Regnar, ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River, ng isang diamond box sa Classic Mansion, para maghanda ng handaan para sa ilang ulo ng pamilya sa Oris Hill. Alam ni Orville na ang pamilya Wu ay mas makapangyarihan kaysa sa pamilya Song, kaya siya ay hindi nangahas na magpabeya, at personal na pinangangasiwaan ang chef na naghahanda ng mga pagkain sa Classic Mansion. Habang nag-aayos ng paghahanda ng pagkain, nakatanggap siya ng tawag mula kay Gian Jones, kaya nagtanong siya ng naiinip.
Ano ba, bilisan mo, abala ako dito. Sa mata ni Orville, aso lang si Gian Jones. Marami siyang ganoong aso, kaya mababa ang tingin kay Gian Jones. Alam din ni Gian Jones na hindi niya kayang bayaran si Mister Orville, kaya mapagkumbaba niyang sinabi. Master Orville, nasa Brilliant Club ako ngayon. Gusto kong hilingin sa'yo na tulungan mo ako sa isang bagay. Nagtanong si Orville, ano ang problema? Nagmamadaling sinabi ni Gian Jones. Dinala ko ang aking old master sa Brilliant Club, ngunit ang kahon sa ikapitong palapag ay puno na. Ang aking membership card ay isang premium membership card lamang. Hindi ako makapunta sa mas mataas na palapag. Mangyaring tulungan akong mag-book ng isang walong palapag na kahon, total V I P member ka naman dito, mas marangal ka kesa akin. Mahinang sinabi ni Orville, isa na namang araw, may gagawin ako sa hotel ngayon, at hindi ko magawa. Umalis ka na, nagmamadaling nakiusap si Gian Jones. Mahusay na Mister Orville, ang iyong classic mansion ay hindi malayo sa Brilliant Club. Tinatayang makakarating ka rito, sa loob ng limang minuto sa pamamagitan ng kotse. Pwede bang pumunta dito ng may matinding pagsisikap? Ang aking biyenan at ang kanyang higit sa dalawampu kamag-aral, ay naghihintay dito. Gaya ng sinabi niya, muling nakiusap si Gian Jones. Mahusay na Ginoong Orville, mangyaring pumayag na pumunta, kung hindi, hindi talaga ako makakarating sa entablado ngayon. Noong una, ayaw ni Orville na tulungan si Gian Jones na mag-book ng isang kahon, ngunit noong naisip niya, na si Gian Jones ay isa ring kasangkapan upang tulungan siyang hugasan ang kanyang pera sa pagsusugal. Minsan ay bigyan din siya ng kaunting init, gawin siyang nagpapasalamat. Bilang karagdagan, ang Classic Mansion ay talagang hindi malayo sa Brilliant Club, at kailangan lang sampung minuto, kaya pumayag siyang bumaba at sinabing, "Sige, pupunta ako dyan." Biglang natuwa si Gian Jones at sinabing, "Maraming salamat, Mister Orville. Hihintayin kita sa lobby sa unang palapag." Pagkatapos, ibinaba niya ang telepono at mayabang na sinabi sa waiter. "Narinig mo ba? Pupunta si Mister Orville para tulungan akong buksan ang box. Mag-ingat ka." Medyo kinabahan ang waiter, ngunit nagpakumbaba pa rin at sinabi, "Sir, pasensya na po, lahat ay may mga bagay na naaayon sa mga patakaran ng club, kahit na imbitahan mo ang aming Miss Song, magkaroon ng malinis na budi.
Napakapangit ng ekspresyon ni Gian Jones at sinabi niya, "Galing mo, gagamitin mo pa si Miss Song na i-crush ako." Sinabi ng waiter, "Don't dare, sasabihin ko lang sa iyo ang mga katotohanan." Ha, binigyan siya ni Gian Jones ng masamang tingin, pagkatapos ay tumalikod, at sinabi sa kanyang biyenan na si Pan Ming at iba pa. Mga tiyo, maghintay muna tayo, inaanyayahan ko ang ating sikat na si Mister Orville, mula sa Ores Hill na pupunta. Tulungan tayong magbukas ng isang kahon sa ikawalong palapag. Ang ikawalong palapag ay mas maluho kaysa sa ikapito. Puno ng papuri ang karamihan. Maraming matatandang lalaki ang nagbigay ng thumbs up kay Gian Jones, at inaabangan na nila ang ikawalong palapag ng Brilliant Club. Natatawa ang itsura ni Charlie. Itong si Gian Jones ay talagang hindi mabilis mamatay. Kabanata limandaan at pitumpu't apat. Tawagan si Mister Orville. Hindi ba ito naghahanap ng kamatayan ng mag-isa? Noong una ay gusto siyang pasayahin at palungkutin, nagpanggap muna siyang pinipilit ang Brilliant Club, at pagkatapos ay tinamaan siya sa ilalim. Ngayon, ang kanyang sarili ay pinutol ang pagkakataong magpanggap na napipilitan. Hindi alam ni Gian Jones na pumasok na siya sa countdown state. Siya ay pinuri ng napakaraming tao. Lumapit siya kay Charlie at ngumiti ng mayabang. Charlie, sinaktan mo lang ako. Kaya ito ang pagkakataon mo na pumunta sa ikawalong palapag ng Brilliant Club. Sa pangalawang pagkakataon ay walang kinalaman sa iyo. Ikaw at ang iyong biyenan ay pwede nang umalis. Pangit ang itsura ni Jacob at sinabing, Hoy, Gian Jones, masyado ka. Sa tingin mo ba nandito ako para kumain at uminom kasama mo? Nandito ako para makipagkita sa mga matandang kaklase. Gian Jones curled his lips and said, Yung party, hindi pa ba tapos ang party sa school? Ito ay ang inayos ko. Gusto mo bang sundan ito ng masungit na mukha? Oo, malamig na sumimangot si Pan Ming at sinabing, Jacob, hindi ka ba mayabang noon? Ikaw ay ang ikalawang henerasyon ng mga sikat na mayaman sa paaralan. Dahil kaya mong lutasin ang isang kahon sa Brilliant Club ng mag-isa. Pagsama sa aking manugang, ano ang ibig sabihin nito? Hindi inaasahan ng ibang matandang guro, na biglang magsisimula si Pan Ming at ang kanyang manugang, sinasalakay sina Jacob at Charlie, at sinasabi ang mga ganoong direktang salita sa harap ng napakaraming tao. Gayunpaman, walang lumabas para magsalita para kay Jacob. Pagkatapos ng lahat, ito talaga ang lugar na inayos ng manugang ni Pan Ming.
Ito ay dahil sa pagpapala ng iba na magawa ito. How dare to speak for Jacob at this time? Napakapangit ng ekspresyon ni Jacob at sumigaw siya. Pan Ming, masyado kang mapanlinlang. Binubuli ba kita? Pan Ming said disdainfully. Ayaw ko lang yayain kang kumain, uminom at magsaya, kaya bakit kita binubuli? Sabi ni Jacob na may itim na mukha. Okay, kung ganoon ang kaso, ako na mismo ang magbabayad. Paano? Ang daming perang ginastos ko ngayon, counted out per capita. Babayaran ko yung dalawang shares ko at ng aking manugang. Mapanlait na sinabi ni Pan Ming. Sa tingin mo sapat na ang magbayad lang? Ang membership na ito ay may isang threshold din. Kung hindi dahil sa ilaw ng aking manugang, paano ka makapasok dito? Hindi mo kaya kahit pumasok man lang na wala kang pera, okay. Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin at sinabi, Pan Ming, sobra ka na. Tumango si Pan Ming at mayabang na sinabi, sobra ako, sinadya ko, ano ang mali? Sino ang gumawa sa iyo na laging humahabol sa akin, noong nasa paaralan ka? Sino ang nagsabi sa iyo na maging mas mababa sa akin ngayon? Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ni Pan Ming. Tingnan mo, ikaw ay nasa iyong singkwenta. May ganyan ka pang isang basahan, walang trabaho, walang social security. Sa hinaharap, hindi mo rin makukuha ang iyong pension. Sa tingin ko sa loob ng ilang taon, posibleng maging pulubi sa kalye. At pagkatapos ay kakailanganin ng ating mga kaklase na mag-crowdfund para tulungan ka. Nanginig si Jacob sa galit, at sinabi kay Charlie, kung wala kang katulad na kaalaman, then let's go. Ngumiti si Charlie at sinabing, Dad, huwag kang mamadali. Hindi pa nag-umpisa ang palabas. Hindi pa oras para umalis. Aalis tayo pagkatapos ng palabas. Pan Ming Hong, gusto mo pa bang manood ng magandang palabas? Sinasabi ko sa'yo, ito ay imposibleng sundan kaming dalawa sa eighth floor. Kung alam mo, mangyaring umalis ka agad, huwag hintayin na mahuli ka ng security. Ngumiti si Charlie at sinabi, ang magandang palabas na sinasabi ko ay hindi bahagi ng ikawalong palapag. Ang magandang palabas na sinasabi ko ay isang klasikong etikal na drama, kung saan ang manugang tinalo ang matandang guro. Ito ay inaasahang isasagawa sa loob ng dalawa o tatlong minuto. Natigilan si Pan Ming, at pagkatapos ay itinuro niya si Jacob at tumawa. Narinig mo yon, Jacob, kahit ang basura mong manugang, ay hindi ka na kayang tingnan ng masama.
Gusto kanyang talunin. Haha, hindi ko alam kung ilang lumang buto ang kaya mong hawakan. Round beating, hahaha. Natigilan din si Jacob, tumingin kay Charlie at nagtanong. Charlie, ano ang ibig mong sabihin? Ngumiti si Charlie at sinabing, Don't get me wrong, Dad. Ang etikal na drama na sinasabi ko ay si Gian Jones, ang nagpapatalo kay Pan Ming. Iminumungkahi kong ihanda mo ang iyong mobile phone at kunan ng larawan at video. Pagkatapos, e-post ito sa YouTube. Magkakaroon ito ng maraming views. Kabanata limandaan at pitumpu't lima. Nang marinig ito ni Pan Ming, agad siyang nagalit. Tumingin siya kay Charlie ng masama at sinabing, Nakakatawa ka, huli na para sa aking manugang na maging anak ko. Paano niya ako sinaktan? Pagkatapos magsalita, itinuro niyang muli si Gian Jones ng buong pagmamalaki. Sabihin mo, ang aking manugang, ilang beses na mas malakas sa iyong basura. Alam mo ba kung gaano kagalang ang aking manugang? Binigyan lang ako ng buwanang baon na isandaang libo? Hindi mababa ang tingin sa akin. Kaya mo bang kumita ng isandaang libo sa isang taon? Ngumiti din si Gian Jones. Charlie, nakakatalo ka talaga sa sarili mo. Malapit nang dumating si Mister Orville. Kung hindi ka aalis, maniwala ka o hindi hahayaan kong mapunit ni Mister Orville ang bibig mo. Papapunit mo ba kay Mister Orville ang bibig ko? Tumingin si Charlie kay Gian Jones nang may mukhang hindi makapaniwala. Ngumiti at nanunuya si Gian Jones. Bakit? Hindi ka naniniwala? Alam mo ba kung ano ang kaugnayan ko kay Mister Orville? Napailing si Charlie at nagtatakang nagtanong. Kung gayon, ano ang relasyon mo kay Mister Orville? Ako ay isang mabuting kapatid ni Master Orville. Pagkatapos magsalita ni Gian Jones ay nagtanong ng matulis. Maaari mo ring tawagan si Mister Orville? Gusto mong tawagan si Mister Orville? Ngumiti si Charlie at sinabing, kapag dumating si Mister Orville, maaari mo siyang tanungin. Si Ginoong Orville ay isang kapatid, maglakas loob ba siyang pumayag? Si Gian Jones ay tumingin kay Charlie nang may pagtataka, at pagkatapos ay ngumiti. Maglakas loob ka na maging walang galang kay Master Orville. Tapos ka na. Pagdating ni Mister Orville, hahayaan ko siyang punitin ang bibig mo. Habang nagsasalita, nakita ni Gian Jones si Orville na papasok sa isang sulyap. Sinundan ng dalawang nakababatang kapatid si Orville, naglalakad na may hangin at malakas na momentum. Nagmamadaling kumaway si Gian Jones kay Mister Orville, at tuwang-tuwa na nagsabi, Magaling na Mister Orville, nandito ako. Pagkatapos magsalita, ngumiti siya at sinabi kay Charlie. Charlie, andito na si Master Orville, patay ka na ngayon. Dahil nakaharap si Charlie sa gate, hindi siya nakita ni Orville habang naglalakad, at hindi lumingon si Charlie. Pagdating ni Orville sa harapan, nagmamadaling sinabi ni Gian Jones. Master Orville, may tanga na ibon dito na walang galang sa iyo. Direkta niyang tinatawag ka na Orville. Kumunat ang noo ni Orville at akmang aasal sa isang prestihiyo. Paglingon niya, bigla niyang nakita si Charlie na masama ang tingin sa kanya. Siya ay natakot at nagtanong sa nanginginig na boses, Mister Wade, bakit ka nandito? Natakot ang lahat sa eksena nang sabihin niya ito. Ano ang sitwasyon? Ang mabangis na sikat na si Orville ay talagang napakagalang kay Charlie. Napakabata ni Charlie, anong klaseng Panginoon kaya siya? Sa sandaling ito, malamig na tumingin si Charlie kay Mister Orville, at matalas na nagtanong. Mister Orville, ito ba ang magaling mong kapatid na napakadakila? Hindi lang niya ako patuloy na kinakausap, sinasabi pa niya na sisirain mo ako. Burahin mo ang bibig ko. Nanginginig si Orville. Sino si Mister Wade? Mas mahalaga si Mister Wade kaysa sarili niyang ama. Paano niya makukuha ang mahiwagang gamot ni Mister Wade? Kung hindi dahil sa pagpapahalaga ni Mister Wade? Bukod dito, dinilaan niya si Isaac hanggang sa mamatay, at hindi siya pinansin ni Isaac. Ngayong nakayakap na siya kay sahita ni Mister Wade, sinadya din siyang alalayan ni Isaac. Ito ay simpleng ritmo na ilabas ang sarili. Sa makatuwid, si Mister Wade ay ang kanyang pangalawang magulang. Itong si Gian Jones ay sarili niyang aso lang. Naglakas loob pa siyang kagatin ang kanyang mga muling isinilang na magulang. Ano ang hell? Hindi ba ito naghahanap ng kamatayan? Kaya ibinaling niya ang kanyang ulo, pinandilatan si Gian Jones, at nagtanong sa sobrang malamig na tono. Ikaw, maglakas loob na saktan si Mister Wade. Nagulat si Gian Jones.